Ito na po guys yung aking pinipritong tulingan. Naka-set aside na po at magpainit po ako ng kawali. Ayan, nakainit na po ang kawali. At lalagyan ko po ng oil. So ayan, mag-start na akong pag-isa. Pinaghalo-halo ko na po kasi hinawakan ko po yung camera ko. Wala po kasi akong stand ditong dala. Kasi po yung kusina ko, ginawa ko po, nilipat ko sa harap ng aming bahay.
Tagisa lang.
Malapit po sa gate. Kaya hirap po ako mag-video. Solo-solo ko lang po mag-video niyan. So ayan, medyo na po, medyo na-toast na po konti yung sibuyas, bawang at saka kamatis.
Iya, yung ama niyo.
Isusunod ko po dyan yung pritong isda. So ayan. Pang-isahang kain po yan guys. Kaso alam ko susobra po yan. Paborito po namin yan at gusto po namin dito na pagluluto ko na medyo may konting sabaw. Hindi po yung tuyo. So naglalagay po ako ng tubig. At gusto namin yung sarsyadong may maraming itlog. So ayan, hinalo-halo ko lahat.
Dagdagan mo.
Nalagay ako ng
Ano siya?
pamintang durog. Yung pinong-pino guys, hindi pala durog, pinong-pino. Tapos naglagay ako ng seasoning, yung aji ginisa. Tsaka naglagay din ako ng asin. So ayan, hinalo-halo ko lang po parang mapantay po yung lasa. Dalawang piraso po yan, pinutol-putol ko po ng tiga-apat. Apat na slice. Parang mabudget po. Kasi hindi naman po mauubos yung kung hatiin ko lang po or isang buo, hindi naman po mauubos. Tsaka yung purpose ko dito kasi nakabalot-balot po yan sa ref namin. Pag namalengke po yung mister ko, pinag-ano na po namin, divide-divide yan. Kahit dito lang po sa malapit na palengke, na talipapa kami na mamalengke. Pag ano po niya, nakabalot po yan na Nakabudget na po.
Ilagay
So ayan, may tinunaw po akong itlog. At yan, tunawin ko lang ulit po din dyan sa kawali. Parang mapantay po. Kasi nangyari na po sa akin na nagluluto po ako ng sarsyado. Ang nangyari po, na tuyo agad kung hindi ko siya halu-haluin. So ayan, ganyan po kami magluto. Yung hindi po tinipid sa itlog. Mahilig po kasi kami ng konting may mailagay kami sa kanin, lalo na yung mga anak ko. Hindi pwedeng walang sabaw. Kaya itong version ko, medyo masabaw na sarsyado. So ayan. Yan, kumukulo na kumukulo po. Tapos titikman ko po yan. Madali ang luto na masarap. Masarap para sa amin po ito. Ang nilagay ko po palang itlog niyan, 4 pieces. At talagang mabudget po namin yan pag ulam. Ang akala ko pang isang kainan lang, pero pang lunch po namin yan. Pero umabot po yan ng dalawang ulaman namin. Apat po kami. Talagang masarap po. So ayan, kumukulo na kumukulo. Hinayaan ko lang po. Ayan. Tapos naglagay po ako ng, nilagyan ko lang ng green. Kaya dapat maglagay ako ng sili para may konting anghang. Pero ang nakita ko dito sa gilid ng gate namin, hinugasan ko lang yung dahon ng basil. Nilagay ko lang. Ano lang, gusto ko lang pong may green. Tapos yun lang po. Thank you po sa panonood. Huwag kalimutan i-subscribe ang aking channel. Paki-hit, like, and share. Thank you for watching. Bye!